Eto, tinaguri, ekstrang bida ang guest natin ngayong gabi. Pinapatawad niya tayo sa mga segment niya, sa mga programang May Tamang Balita, Deyot, Pop Talk, at Aha! Kaya huwag nating patagalin pa. Nainip na siya eh. Oh, nainip na. Narito si Boobay!
Shine bright like a diamond. Find light in the beautiful sea. I just to be happy. You and I, we're like diamonds in the sky. At first sight, I felt the energy of sun rays. I saw light inside, shine bright tonight. You and I were beautiful like diamonds in the sky. I too I alive. We're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond.
Alam niyo po, kahit ganyan nagpapatawa si Boobay sa atin eh. Anak po siya ng sundalo. Kaya, <laughs> biglang gano'n.
Oo.
So, ikaw ay naging sirena rin.
Oo, nang matagal na pamamanahon. At nagtago. <laughs>
So, ilang-ilang taon mo, kailan mo nalaman na iba yung sexual preference mo?
High school.
High school.
Siguro magte-third year.
Ano yun?
Mag-second year nararamdaman ko.
Peer pressure o ikaw na mismo nagdesisyon?
Nanlaban pa ako eh.
Oo.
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 Nanligaw pa ako ng girl. Ayan. <laughs> Ba yan?
Mamaya na natin panawagan yung batang nawawala.
<laughs> Ako yon.
Ah, public ha?
Batang hamog yung <laughs> Ayun, nanligaw pa ako ng girl eh.
Kala ko may public service eh. Oo.
Tapos niloko naman ako.
Anong nangyari?
Niloko ako. Ayan, tapos yun na.
Ah. Anong niloko? Third party, gano'n.
Oo. High school.
Tapos,
Third year, bading na, ano na sa school.
paano mo natago sa ama mo na...
Sumali ako sa mga org na panlalaki, ganun. CAT, Boy Scout, president pa ako ng Boy Scout ng ano namin, Magsaysay Council.
Wow. <laughs> Ayos.
<laughs> Alam.
Citizenship ka ba? Wow, okay ha.
Oo, may ganun.
Dami no, no?
Magsaysay Council.
So, mga ilang taon bago, ano, umamin ka o nalaman din ni tatay?
Kinommon sense ng pamilya, ayan.
Dahil hindi maitago sa bahay o
Hindi, parang after graduation ng college, dun.
college na? Oo.
Parang feeling ko okay na, wala na yung fear.
So, nakaranas ka ba ng discrimination sa sarili mong tatay o naunawaan ka niya?
Hindi naman. Siguro sa akin na rin nanggaling yun, yung natakot ako na bilang sundalo siya, yung mga kamag-anak namin, anong sasabihin.
I-torture ka, ganon.
Yes.
Anong mensahe mo doon sa mga nanonood sa atin ngayon, mga tatay na May gay na anak o hinihinala lang gay.
Tanggapin nyo kasi ako naniniwala ako na may purpose ba't ako naging ganito? Siguro para ako sa pamilya, para ako sa aking <laughs> nanay at tatay.
Bakit? Sige.
Yun. Kasi yung tatlong kapatid ko, sure na sure ako mag-aasawa yung mga yun. Ako, apat, dalawa.
Teka muna, ilan ba kayong magkakapatid? Ilan lang lalaki? Alam nyo, iba po ang klase ng determinasyon sa tagumpay mo.